Kaibigan, iniwan ka, niloko ka, pinagpalit ka, pinaasa ka, at ngayon, dahil sa sakit na binigay niya, gaganti ka, kaibigan?
He's always on my mind. From the time I wake up till I close my eyes, he's everywhere I go.
Huwag. Hayaan mo silang iwan ka, hayaan mo silang talikuran ka, hayaan mo silang kalimutan ka. Kasi kaibigan, kung naging tapat at seryoso ka sa kanya, kung alam mo sa sarili mo na ikaw yung mas nagpakatotoo sa inyong dalawa, so kung ganun kaibigan, hayaan mo na.
He's all I know. He's so far away,
Dahil alam mo, kapag niloko siya ng bago niya, kapag iniwan siya ng taong pinili niya, siguradong maaalala ka niya.
just keeps getting stronger every day.
At sa punto na yon, mamimiss at kakamustahin ka niya.
And even now he's gone, I'm still holding on.
Babalik muli sa mga alaala niya ang panghihinayang na sinayang niya sa inyong dalawa. At sa oras na kinamusta ka niya, at nakita niyang masaya ka na na kahit walang siya, sa punto na yon kaibigan, nakaganti ka na.
So tell me, where do I start?
Dahil ang pinakamasakit na paghihiganti ay yung masabi niya sa kanyang sarili na totoo pala na nasa huli ang pagsisisi.
'Cause it's breaking my heart. Maybe my love will come back.